Good morning po. Hi guys, good morning po. Welcome to my YouTube channel. Tara guys, meron po ako sa inyo paliliwanag na marami kong herbal na dahon dito na makakatulong sa inyo. Eto po yung dahon ng tuba. Ang dahon po ng tuba, nakakagaling po ito. Halimbawa po may kabag yung bata. Pwede po nyo itapal dito sa tiyan. Pero ang pagtapal po pa ganyan. Hindi po pa ganyan. Ganito po. Kasi alam niyo po, nung araw kasi, nanggagamot naman ako eh, bago ako nag-vlogger eh. Bago ako nag-vlog, nanggagamot po ako. Ito po yung trabaho ko, nanggagamot. Eh siyempre, naiinip po ako, nakaupo na akong bumaghapon sa loob ng chapel ko. Kaya ang gusto ko mamamasyal ako, kaya nag-vlog ako. Lalagyan niyo muna ito ng langis, tapos idadarang niyo sa apoy. Pagkadarang niyo sa apoy, itatapal niyo sa tiyan ng bata. Ayan, tatapal niyo sa tiyan ng bata bago bibigkisan niyo. Pero kailangan po tatlo po yun. Ganyan po ang paglagay. Ayan, ganyan po. Aalisin niyo po ito ha. Aalisin niyo po yung tangkay. Yan. Idadarang niyo po ito bago igaganyan niyo po sa ano, sa apoy. Lalagyan niyo muna ng langis. Para yung kabag ng bata, halimbawa yung bata umiiyak, hindi makatulog, eh may kabag pala, hindi niyo alam kung paano gamot, wala kayong pambili ng gamot, wala kayong pera. Eto guys, igaganyan nyo lang to, gagaling. Tapos kung sinisipon naman po yung mga bata at may halak, lalo na kung baby, itong oregano po guys, kahit mga 3 piraso lang po, huhugasan nyo. Tapos po, isapaw mo sa may sinaing. Bago pigain po ninyo, lagyan po ng konting kalamansi, kahit ilang patak na kalamansi. Pagkatapos, ipainom nyo sa baby, lalo na yung may mga halak, gagaling po yun. Lalo, pwede rin po ito sa sanggol, yung mga bagong panganak. Kasi nung araw po, pag walang gamot, ang ginagawa ng mama ko dito ay dinudurog. Tapos nilalagay sa isang tasa. Tapos mag-iikot ng ano, ng pangalan nito, ng bulak. Tatalian niya bago yun ang pinadedede sa baby. Para yung mga dumi ng bata sa laban tiyan, nung binubuntis pa nung nanay, mailalabas. Paglabas, ang madudumi na yung dumi niya, maitim. Yan. Tapos ito naman pong ano, ano ba yung kulay puting ano, yung maraming buto? Yung ano, amoy mo. Ano bang ano yun?
Yung maasim, ano ba, gayabano, yun, tanda ko na. Yung gayabano naman po, kakain din po kayo nun. Kasi alam po ba nyo, nakakagamot po yun. Lalo na kung may cancer kayo, kain kayo ng bunga ng gayabano. Tapos yung mga dahon naman po, pwede rin po inumin, basta pakuluan nyo lang po. Ayan. Pakuluan nyo paano to sa mga cancer, yung mga ganyan. Mga ano nyo po yan. Tapos ito naman po sambong. Ito, pakita mo anak, lahat yan. Ito pong mga sambong na to, pwede nyo pong ipakuluan. Pwede nyo po itong pakuluan, tapos pwede rin po nyo inumin. Lalo na halimbawa, meron kayong kidney, yung sakit sa tiyan, may kabag kayo. Ito, pwede rin nyo po ito inumin. Pwede nyo po ito ilaga para inumin. Pwede rin po nyo pagpaligo sa mga bagong panganak. Sa bagay ako, guys, kahit hindi naman ako bagong panganak, naliligo na ako ng mga dahon-dahon. Kasi mga herbal po ito eh. Galing po ito sa Bulacan, pinakuha ko talaga para maipaliwanag ko kung paano gamitin to. Ganun din po yung dahon ng suha. Ayan, yung dahon lang po ng suha. Pwede rin nyo po ilaga ito. Pwede nyo rin po inumin. Lalo na nagtatae yung mga bata, yung ano, kinakabagan, pwede nyo rin po itong inumin. Lalo may sakit kayo. Siyempre, iba, walang pambiling gamot eh. Kaya magdahon-dahon na tayo. Tapos itong balatangan mo, alam nyo ba to, yung ano na snake? Yan. Kita nyo to? Ito, pwede nyo hatiin ng ilang hati to. Isa, dalawa, tatlong hati. Kung ano po yung namamaga sa inyo, pwede po nyo itapal to. Idarang din nyo po sa, ano to, sa apoy. Lagyan nyo muna ng langis bago nyo idarang. Pahid nyo po, ilagay nyo lang po yung ganyan. Igaganyan nyo po. Ayan, ganyan. Ayan. Para po yung mga namamaga ninyong bukol, maalis po. Tapos naman po itong sampalok na to, mga dahon ng sampalok na to guys, talagang pinakuha ko to para ano, tanim po lahat to sa amin eh. Itong dahon ng sampalok, ilaga po ninyo to, pwede nyo pong pampaligo. Lalo na yung may marami kayong lamig-lamig sa katawan, at pagpakulo lang po kayo nito, haluan nyo ng dahon ng mangga, dahon ng bayabas, at ipaligo nyo, pwede po yan. Tapos ito naman pong ano, kamyas, kung nangangati yung mga katawan ninyo, ito po yung mga dahon ng mga ano, dahon ng mga mangga. Kung gusto niyo maligo ng ano, halimbawa yung bagong panganak, para hindi ano, ito lang po, ito may bunga pa oh. Mangga ko may bunga pa. Ayan.
Para hindi po na sa mga taong nabibinat, pwede po ito. Gamot po ito. Pero yung murang-mura po niyan, yung pinakausbong niyan, pwede po niyong iulam. Kasi nung araw inuulam yan eh, masarap po yun. Tapos eto po yung dahon ng ano, dahon ng kamyas. Yung dahon po ng kamyas, gamot din po ito. Ilalaga niyo po ito. Pwede niyo inumin. Kasi ito po, pwede rin niyo ipaligo. Kasi alam niyo kung bakit. Gamot po ito sa mga kati-kati. Meron kayo halimbawa mga hadhad o ano man. Yan lang pong ano nyo, ipaligo nyo. Gagaling po kayo, hindi na kayo maalis yung kati ninyo. Ayan. Lalo na, kanyo ang dami nito. Oh. Baka gusto nyo. At least hindi na kayo bibili ng mga gamot. Yung mga puno sa paligid ninyo, manghingi lang kayo, eh, gagaling kayo. Ayan, lalo na itong tuba para sa mga bata ito. Ito pong pinakatangkay na to, guys. Pwede rin po niyong gawing kanilya, alam nyo ba? Yung sa puwit ng bata, pag hindi madumi, ito lang po, lagyan nyo lang ng langis. Pwede po ito. Ayan. Basta ito, pwede rin po nyo itapal ito kung saan yung pilay ninyo, kung saan po yung bukol ninyo. Ito lang po ang iaano nyo. Ayan, magaling po ito. Gagaling po kagad kayo. Kaya, eto kaya na ano na. Ayan, alam nyo yung napaliwanag ko sa inyo ha. Ganyan lang ang gagawin ninyo, yung hindi na kayo mag-iisip ng pambili ng gamot, hindi na kayo hahanap kung saan pa kayo kukuha ng pambiling gamot, lalo na kung wala kayong pera. Dito lang gawin nyo. Mga dahon-dahon muna kayo. Laga ninyo, makakatulong sa inyo to. Tapos, inumin ninyo. Yung sambong, lalo na itong sambong. Masarap to eh. Pinapaligo ko to, tsaka ininom ko to. Pampagaling to. Magaling po itong lahat ng mga dahon na to. Tara guys, sana meron kayo napulot na maganda na sa sinabi ko. Para sa inyo rin to, hindi na kayo gagastos. Para kukuha na lang kayo sa kapitbahay kung meron. Kasi galing po yan sa Bulacan, talaga marami po kaming puno ron. Talagang tinanim po yan. Ayan, magaling po yan. Sayang wala akong atis. Magaling ang atis, lalo na yung atis sa mga mangkukulam, nakukulam. Pwede po yun. Ilalagay na sa noo, tsaka didikdikin lang yun. Itatapal lang sa tiyan yun. Magaling po yun. Kaso wala tayong dahon na atis. Yung dahon naman ng kayumito, magaling din po yung dahon ng kayumito. Yung dahon ng kayumito, ilalaga nyo lang po yun. Tapos paano nyo, yung papaligo nyo. Kikinis yung balat nyo. Yung mga marami kayong pangit na balat, gaganda. Hindi nyo na kailangan magpaano pa ng kung ano-ano. O, tara, tara guys. Sana nakapulot kayo na magandang aral dito sa aking binlog ngayon. Pakita mo yan. Ayan. Sana nagustuhan ninyo.
Kasi sabi ko sa kabik mga kay Lando, eh, magpapaliwanag ako tanyo guys, may bunga pa oh. Galing sa puno namin sa Bulacan. Marami kayong mapupulot na ano rito, gamot. Ganyan. Nakakagaling po lahat yan. Kailangan po natin ito. Talaga naman nung araw, gamot naman na ganyan ang ginagamit natin eh, mga dahon-dahon. Eh ngayon na lang ang maraming medicine. O di po ba? O kaya guys, tara magpapaalam na po kami. Maraming salamat po. Subscribe pala sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa amin. At saka shout out kay Dali, sa kapatid ko nasa Germany. Shout out kay Betty. Shout out kay Marcel at kay Risa, kay Mips. Sa inyong lahat ng mga ano ko, ng mga viewer ko. Marami pong salamat sa inyo. Okay, hindi na po kami magtatagal. Bye! Thank you for watching! Bye!